Hello mga mi! Panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. So, mao diay ni ang amoang daily routine diri sa balay as bag-ong panganak, dayon painitan ang baby sa gawas. So, mao ni ang amoang sakyanan nga dili na kinamo ginagamit kay pahuway na kay nanay baby gamating.
Nawungog, nawungog, nawungog.
So, mao ni akong baby. Oh, wala ra na kaon tulog. Iats, mao na yung ganahan. Pagkugos-kugos, palablab-lablab, lablab kay na ni ate. Si Ate Ashley. So, nilingkod ta diha kay kapoy na kaayo magsigig tindog-tindog sa gawas, sakit akong likod.
Mama way sublay.
Wala pa gyud tay panudlay o tan-awa ra gyud nako ang itsura diha. O ang bata oh, sige siya glantaw diri sa kamera.
Naisog lang ang ilong ako madlok.
So, mao to.
Eh, sila sa
So, another day, another painit na pud ta. So, mao ni nga to ang daily routine. So, before ko maligo, si baby say unang magpainit-init, human niyag maligo. Siya'y pinakasayo namo mga ligo. Maligo kada adlaw.
Itsura, walay sublay.
So, mao na ni kay mosulod na mi, gisapot na kayo ni siya.
Bay na amo ang
So, kinahanglan na siya mag-rest kay saputon kaayo ang amoang baby. So, kini na pod, another day, moadto na pod mi ani og tindahan. Wala lang nako na videohan ang padulong tindahan kay nagdali-dali. Og kini ni sayaw mi ani kauban nako akong mga <laughs> anak. Tan-awa ra gud ni akong mga anak. Oh hala, liwat yun silang inahan. So mao to, dayon mao na dayon ni ang ako ang extracted breast milk. O mao ra ni, og daghang salamat sa inyong paglantaw sa akong video. Bye-bye!